Kailangan mo parate na aside from your uh, wage, aside sa trabaho mo, ay maghahanap ka pa ng iba't ibang pamamaraan to supplement yung wage mo. At uh, it, it will appear na mas nagsusurvive tayo doon sa mga pamamaraan. Imbis na doon sa sweldo tayo na bubuhay, mas nabubuhay tayo sa mga diskarte. Uh, kailangan mo mag-extra income. Mas nabubuhay ka pa sa extra income or uh, utang uh, or uh, overtime. Mas kapag kinukumbina mo pa yan, plus combine mo pa yung pagtitipid, talagang kwan eh, multi-faceted ang mga strategies na kailangan mo. Ramdam na ramdam yan ngayon. Uh, ang pagbagsak ng ating cost of living, cost of living crisis natin.
Mhm.
And of course, tama ka. Uh, sa tingin ko, ito ang sa tingin ko, at wala, wala na sigurong basis para ang ating masang Pilipino ay magsasabing solid B B M kami. Uh, yan ay mga solid B B M na sa trolls na yan.
Mm.
Hindi na yan mare-reflect sa ground. Dahil na, hindi, hindi na made-deny na nabudol-budol sila nung panahon ng eleksyon. Uh, walang, imaginein mo, nag-promise ng mga ng economic uh, miracle itong present administration na alam naman nilang hindi nila ma-deliver yon dahil fantastic na talaga. So sa ngayon, maraming nakaka-realize na nabudol-budol sila. Hindi totoo ang Tallano Gold, hindi totoo na babayaran ni Bongbong Marcos ang utang ng Pilipinas.
Mhm.
Hindi totoo magkakaroon ng economic turnaround sa pamumuhay ng masa pag inelect mo si Bongbong Marcos.
Yeah.
And I just hope na itong practical experience ng masang Pilipino sa pangbubudol-budol sa kanila will finally give rise to a more uh, active uh, and uh, fighting uh, uh, class formations ng mga manggagawa at saka ng mga maralita sa ground. Gusto kong ma-realize ng manggagawa at masang Pilipino na ang kanilang uh, deliverance mula sa pang-aapi at mula sa kahirapan ay manggagaling lang mismo sa kamay nila. At sana ma-realize ng marami na hindi yan nakukuha sa pamamagitan ng pagkakampi doon sa mga politiko natin.
Mm.
Uh, at pagiging uh, biktima ulit na naman sa pambubudol nila.
Mhm.
And I hope na meron ng objective conditions for that kind of uh, collective realization and collective